Likas na sa ating mga Filipino ang pagiging mahilig sa kwentong nakakatakot, partikular na sa mga kwentong kababalaghan at krimen. Pero, minsan ba naisip mo o naitanong mo sa sarili mo kung sino nga ba ang kauna-unahang Filipino serial killer? Kamusta? Welcome sa aking channel na kung saan aking ibabahagi ang mga totoong kwentong krimen. Ang bawat kwento ay aking inaral base sa mga sources ng kwentong aking napiling ibahagi sa aking mga tagapakinig. Sinisiguro ko po na maayos kong naibabahagi ang bawat kwento na may respeto sa pamilya ng mga biktima at sa mga dawit sa kaso. Balik tanaw muna tayo sa panahon ng ating mga ninuno. Noong panahong sinakop pa tayo ng Spanish colonial government. Balikan muna natin ang nakaraan. Sa mga panahong wala pang kuryente at sulo lamang ang gamit ng ating mga ninuno upang magsilbing ilaw sa madilim na kapaligiran. Yung mga panahong kalesa ng kabayo lamang ang maririnig mo sa mga kalsada. Kaya sariwa din ang hangin na nalalanghap dahil walang usok ng mga modernong sasakyan. Wala pang T V at internet kaya tuwing naglalabas sila sa ilog, doon din nabubuo ang masasayang kwentuhan at tawanan. Wala pang C C T V, D N A test, kulang pa ang mga gamit upang matukoy ang kriminal kung mayroon mang krimen ang lumalaganap sa isang lugar. Kahit sa taong kasalukuyan na moderno na ang bansang Pilipinas, mayroon pa ring mga krimen na hindi nariresolba. Kung iisipin natin mabuti ang ganitong sitwasyon, papaano pa kaya yung mga panahong yun? Nahuhuli kaya ang mga kriminal kung walang nakakita o eyewitness habang ginagawa nilang krimen? At dito na papasok ang tanong na mayroon din bang serial killer ang bansang Pilipinas noong mga panahong yon? Tara, simulan na natin ang kwento.
Sa bayan na Magalang, Pampanga, taong eighteen sixteen, under pa tayo ng Spanish colonial government. Napukaw ng takot ang mga Filipino dahil sa mga hindi maipaliwanag na pagpaslang sa kanilang lugar. Noong mga panahong yon, walang tigil sa pag-imbestiga ang mga gwardiya sibil upang mahuli ang tinaguriang serial killer ng kanilang lugar. Walang nakakaalam kung bakit nangyayari ang krimen. Ni wala din silang pinagdudahan kung sino man ang pwedeng gumawa nito sa mga biktima. Ang mga biktima kasi ay hindi konektado sa isa't isa, kaya nahirapan silang tugisin kung sino man ang gumagawa ng pagpatay sa bayan nila. Nagtagal ang pamamaslang ng isang dekada o sampung taon. Noong una, nasa limampung katao ang napaslang ng hindi mahanap-hanap na killer sa kanilang lugar. Hindi rin naman tumigil ang mga gwardiya sibil na mahanap ang gumawa nito. Ngunit dahil sa kadahilan ng hindi naman konektado ang mga biktima sa isa't isa, kaya wala silang mahanap o matukoy na sospek. Umabot ng isang dekada ang mga hindi maipaliwanag na pamamaslang sa bayan ng Magalang. Mula noong eighteen sixteen hanggang eighteen twenty-six, ang pangangamba ng mga Pilipino sa mga panahong yon ay hindi matapos-tapos. Wala naman silang mahanap na kahit isang ebidensya man lang na makapagturo kung sino ang pwede o gumawa ng krimen sa kanilang bayan. At dahil dito, tinuring na lang ang mga kaso bilang unsolved cases. Baka din kasi sa mga panahong yon, iba pa ang paraan nila para matukoy kung sino man ang kriminal. Dahil din sa kakulangan ng gamit, kaya apektado din yung mga ganitong klaseng kaso. Napaisip tuloy ako kung papaano nga ba nila nareresolba ang isang krimen kung wala namang eyewitness. Sa bayan na Magalang noong panahong yon, kalat sa buong bayan ang mga hindi maipaliwanag na pagpatay. Dahil doon, binalot sila ng takot at pangamba. Pangamba dahil alam nila na nakakagala pa ang gumawa nito. Takot dahil sa sobrang tagal na ng panahon ay hindi pa rin mahuli-huli ang sospek sa pamamaslang. Kung iisipin natin sa mga panahong yon, wala pang kuryente ang buong Pilipinas. Kung ikaw ang nasa kalagayan nila, papaano ka mamumuhay ng walang takot, walang pangamba?
Isipin mo na sa tuwing sasapit ang gabi at nilamon ng karimlan ng paligid, maaaring andyan lang ang pumapaslang, nakamasid sa'yo, na baka ikaw na ang isusunod. Anong gagawin mo? Alam natin kung gaano kadeboto sa simbahan ang mga ninuno nating mga Katoliko. Dahil sa takot, mas lalo silang kumapit sa Panginoon upang makahingi ng gabay sa pang-araw-araw nilang kaligtasan. Normal na nagpatuloy ang mga Filipino sa kanilang buhay kahit mayroong takot at pangamba. Isang araw, si Padre Juan Severino Mallari na isang kura paroko sa bayan ng Magalang ay nagkasakit sa hindi malamang dahilan noong eighteen twenty-six. Dahil doon, nagpadala ang simbahan ng pari na mag-aalaga sa kanya. Pagdating ng pari sa lugar na tinutuluyan ni Padre Mallari, doon na tumambad ang mga nakakatakot na senaryo. Doon ay natagpuan niya ang mga duguang gamit ng kanyang mga biktima. Sa mga napapanood nating palabas tungkol sa mga serial killer sa totoong buhay, kaya sila nahuhuli dahil sa mga tinatago nilang personal na bagay ng kanilang mga biktima. Parang ito yung nagiging trophy nila upang maalaala ang mga panahon habang ginagawa nila ang krimen. Doon na nga tuluyang nahuli ang sangkot sa pamamaslang sa kanilang lugar. Hinding-hindi inakala ng mga taga-Magalang na ang kura paroko pala nila ang gumawa ng lahat. Sino ba naman ang mag-iisip na kaya itong gawin ng isang taong naglingkod sa simbahan? Ngunit, ang tanong ngayon, sino nga ba si Padre Juan Severino Mallari at bakit niya nagawa ang mga ganitong krimen? Ayon sa aking mga pananaliksik, hindi matukoy kung ano o paano kinitil ni Padre Juan Severino Mallari ang kanyang mga biktima. Si Padre Juan Severino Mallari ay isang purong Pilipino. Galing siya sa San Nicolas, Pampanga, na kasalukuyang Macabebe, Pampanga. Nag-aral ito ng theology o pagiging pare sa University of Santo Tomas at nakapagtapos naman ito taong eighteen oh nine. Kahit ilang beses itong nakaranas ng rejection, tuluyan naman siyang na-appoint bilang isang kura paroko sa Magalang, Pampanga. Siya din ang kauna-unahang purong Pilipino na naging pare sa lugar ng Pampanga. Noong mga panahong yun kasi, halos lahat ng pare sa buong Pilipinas ay Espanyol.
Sa mga panahong yon, kinilala din siya bilang second Filipino calligraphic artist, kasunod kay Padre Mariano Hipolito. Isa itong mahusay sa larangan ng calligraphy o decorative handwriting. Nagsilbi din ito ng isang dekada o sampung taon sa pagiging kura paroko ng bayan bago ito mahuli. Ano nga bang dahilan kung bakit nagawa niya ang ganitong klaseng krimen? Ayon sa aking pananaliksik, noong panahong yon, habang naninilbihan siya sa simbahan, nagkasakit ng malubha ang kanyang ina. At ang paniniwala niya ay nakulam daw ito. Dahil dito, nabuo ang kanyang mga planong pagpaslang dahil naniniwala siya na tuwing siya ay papatay ay gagaling o maliligtas ang kanyang ina. Dahil dito, umabot ng limampu't pito ang napaslang ni Padre Mallari bago siya nahuli sa loob ng sampung taon. Hinatulan siya ng labing apat na taong pagkabilanggo. Habang siya ay nasa kulungan, sinubukan niyang ayusin o pagalingin ang kanyang sarili. Napag-alaman din na hindi maganda ang relasyon nito sa kanyang ina noong siya ay bata pa. Ngunit, ganoon pa man, nangibabaw pa rin ang kanyang pagmamahal para sa kanyang minamahal na ina. Ayon naman kay Doctor Luciano Santiago na dapat ipadala siya sa mental hospital imbis na ikulong dahil ayon sa mga test nito ay meron itong sakit sa pag-iisip. Mayroon daw itong severe psychosis kaya niya nagawa ang mga ganoong krimen. Maaaring sa Hospicio de San Jose o San Lazaro Hospital ang tinutukoy ni Doctor Santiago sa mga panahong yun. Ngunit dahil mababa ang tingin ng mga Spaniard sa ating mga ninuno, hindi ito pinakinggan ng Spanish colonial government kahit alam naman nila na may mga ganitong klase, lalong-lalo na pag ang tao ay nakakaranas ng sakit sa pag-iisip. Ayon sa mga ito, na tayong mga Indio ay mahilig daw talagang maniwala sa mga superstition. Kaya daw nagawa ni Padre Mallari ang ganitong krimen dahil matatag din ang paniniwala nito sa mga kulam. Ang paniniwala daw nito ang nag-udyok na pumatay at hindi ang pagiging may sakit sa pag-iisip. Pinagtimbang nila ito at napunta sila sa hatol na hindi inaasahan. Sa kabila ng hatol nitong labing apat na taon na pagkabilanggo noong eighteen forty, siya ay pinatawan ng death penalty ng Spanish colonial government sa pamamagitan ng pagbitay. Dahil dito, siya ang kauna-unahang pare na binitay sa bansang Pilipinas. Mas nauna pa si Padre Mallari kaysa mga pareng Gomburza na hinatulan ng kamatayan noong February seventeen, eighteen seventy-two sa pamamagitan naman ng garote o pagpugot ng ulo.
Marahil, mas marami pang krimen ang mga hindi na idokumento sa mga panahong yon. Ngunit, ayon sa datos na si Padre Juan Severino Mallari ang kauna-unang Filipino serial killer sa bansang Pilipinas. Hindi ko po sinasabing guilty o non-guilty si Padre Juan Severino. Akin lamang pong sinalaysay kung ano ang aking nasaliksik tungkol sa kwentong ito na tinaguriang First Filipino Serial Killer. Ikaw, ano sa tingin mo? Siya ba talaga ang pumaslang o biktima lang din siya ng mga naghahari-hari ang dayuhan sa ating bansa na sobrang baba ang tingin sa ating mga ninuno kaya hindi nagdadalawang isip na magpataw ng mabigat na parusa kahit alam naman natin na sa panahong yon mas madami ang kalahi nila na mas marahas pang ginawa sa ating mga kapwa. Maraming salamat po sa pakikinig sa ating kwento ngayong araw. Huwag niyo pong kalimutang mag-follow, mag-like, at mag-subscribe para sa mga susunod na totoong kwentong krimen.